Sa hanay po ng Maralita, namimili kami ng pinakamurang paraan ng transportasyon. Sana nga po yung traditional jeep yan eh, pero nawala, no? Inuubos na. Kaya yung isa, riles. Marami pong nagsasabi, mahirap na umakyat panaog sa mga riles para lang makasakay. Tapos ngayon po, ang binabalak nyo ay magdagdag na naman ng singil na kung kukwentahin po natin, halos isang kabang bigas ang mawawala sa panggastos ng pamilya. Dahil nga po sa datos ngayon, 63% ang itinaas na nagsasabing mahirap siya. Pumunta po kayo sa mga komunidad, magkano po ang bayarin ng kuryente ng mga maralita? 20 to 40 pesos per kilowatt. Pagdating po sa tubig, nasa 85 pesos to 150 per cubic. Daig pa ho namin na may swimming pool. Ganito po kataas ang mga bayarin ng mga maralita. Kaya hindi po kami papayag na magdagdag singil na naman sa tren, sa LRT, kasi alam po namin, dagdag na pahirap ito sa mamamayang Pilipino, hindi lang po sa hanay ng mga maralitang katulad namin. Salamat po.